I am not a king, I am not a god, I am...
At nagulat si Lu Shuang, sambit niya senior brother siya ang master aso na tinakpan ng langit ang kamay, kahit ang master baka hindi mahuli ang kamay ng aso, sabi ni Qin Zhu. Tapos underestimating master, junior sister Lu Shuang, sabi ni Lu Hao, ang ating master ay sect master ng Wanjian Immortal Sect, at sigurado na kaya niya ang kamay ng aso, ilang buwan lamang para makabawi sa pinsala, habang hinahawakan niya ang mukha ni Blackie. Napaisip si Lu Hao sa isip niya hindi may hindi tama, walang spiritual power fluctuation sa taong ito kahit tignan mo talagang mortal siya. Lumingon si Li Nianfan sa mga cultivator, lumapit siya kay Lu Hao, kinamayan niya at sabi niya sorry may ginawa ba ang aking aso? Nagpakilala si Li Nianfan kay Lu Hao, ako si Li Nianfan. Dagdag pa niya salamat sa tatlong bayani sa pagpatay sa halimaw at pagligtas kay Nanan ngayon. Dinala ninyong lahat kapayapaan sa bansa sa baba ng town. Si Lu Hao naman ay nagtataka. Sa isip ulit ni Lu Hao, Li Nianfan Yan Fan, hindi ba tinatawag Nian Fan ang nostalgic feeling ng mortal buhay ng isang buhay? Naliwanagan na ako, no wonder kinikilig niya ang sarili bilang ordinaryong lalaki, kahit ang pangalan ay sobrang kahulugan. Master karapat dapat ka maging expert. Biglang lumuhod si Lu Hao at hinawakan niya ang ulo ni Qin Zhu. Sabi ni Lu Hao masayang makita ka Mister Li. Si Lu Shuang sabi niya nakita ko na si Mister Li, sila ang mga senior ko, Lu Hao at si Qin Zhu. Ako si Bai Lu Shuang ang anak ng sekta master ng Wanjian Immortal Sect, kapalaran makita ko kayo ngayon, sabi ni Li Nianfan. Excuse me, pwede bang makita sa malapitan ang halimaw? Ito ba ang halimaw? Wow, halimaw! Si Lu Shuang naman ay nagulat at sabi niya sa isip binaliwala niya ako, sabi niya sa tatlo sa dating buhay ko ito ay protektadong hayop, at siya ay lumingon may nakita siya, sabi niya ano ito, sabi ni Lu Hao ito ang demonyong dan ng Monster Leopard, para sa isang powerful monster tulad ng Leopard Monster, napakahalaga ang demon dan na ito, kung ginagamit para patuloy ang paglinang maaaring ito magtaas ng kahit tatlong antas ng realm. Si Li Nianfan ay napahanga, sabi niya wow sa T V series ko lang nakita ta ng dating buhay ko, pero ang orihinal ay ganitong mahal na bagay, at binigyan ni Li Nianfan si Lu Shuang sabi niya kailangan mong pinatiliin ng mabuti, paano mo pababayaang lumulutang ito, sambit ni Lu Shuang Demondan, habang binigyan ni Li Nianfan si Lu Shuang tinignan niya si Lu Hao, sabi ni Lu Shuang ibig sabihin nun ay para sakin wow, sabi ni Lu Hao Ginoo Li pure luck ang Monster Leopard defeat, wala namang hiniling, sabi ni Li Nianfan since natalo ninyong lahat ang monster natural na sayo ang Demon Dan. Si Lu Shuang naman ay nagulat sa isip niya kaya pala nakuha ko, tinutok ni Senior ang katapatan ko, kung kukunin ko ang Demon Dan, at baka patay rin ako, habang tumutulo ang luha niya dagdag pa niya kaya kahit hindi ko kakayanin, ako din dapat, sabi ni Lu Shuang kay Li Nianfan kung si Mister Li Fiancé kunin mo ito ang Dan, at tumahol si Blackie. At sabi ni Li Nianfan anong ibig mong sabihin, sambit niya si Blackie, nagbuo ng ideya, ang tungkol dito, kumuha ka ng dan at kukunin ko ang katawan ng leopard, gusto kong subukan kung ano ang lasa ng monster leopard. Ang dalawa ay inisip nila kung ano lasa, sabi ni Lu Hao si Mister Li ay sobrang elegant, kaya mas mabuti natin respeto ang ating kapalaran. Si Lu Shuang naman ay masaya sambit niya malaki kaya magbigay talaga sakin ang Demon Dan Elixir. Sinabihan niya si Blackie ikaw ang magdala ng katawan. Si Blackie naman ay natahimik, at lumingon sa gilid at nakita niya ang tatlo sila ay nagulat tumitingin ang aso sa kanila. Sila ay lumalakad habang hapon na at may dala, habang buka ang baba ni Chinzu sambit niya Ginoo Li huwag kang mag-alala magandang ang physique ko, pakibigay ko ang katawan para sa'yo. Ngunit huwag mangyari huwag mapagod ang iyong alaga. Habang si Lu Hao naman ay binubuhat niya si Nanan, habang si Lu Shuang ay kinakausap niya si Li Nianfan Ginoo Li nakapasok ka na ba sa Wanjian Immortal Sect sa susunod dalhin kita sa Panginoon ang aking ama. Sabi ni Li Nianfan kung pipilitin mo salamat. Sa isip ni Li Nianfan oh my god sobrang pala kaibigan ngayon ang lahat ng immortal cultivators. Dagdag pa niya marahil ako ay tumawa at nasa isang harmonious world of immortal cultivation, nasa lungsod sila at maraming nakakita maraming sumigaw sabi nila bumalik na sila, ligtas na si Nanan, ang Master Immortals at si Mister Lee magkasama ibinalik nila si Nanan, si Nanan naman ay tumatakbo at tinatawag niya ang kanyang ina, sabi ni Li Nianfan magaling ngayon okay na ang lahat, sila ay nagpasalamat, dagdag pa niya Auntie Zhang pinatay ang halimaw ng tatlong cultivator, wala akong ginawa, sa isip ni Lu Hao ayaw ni Senior mag-credit, kahit Demon Dan binigay sa amin, tinawag ni Li Nianfan ang tatlo sabi niya pagod kayong tatlo, bakit hindi kayo pumunta sa lugar ko, at matitikman natin ang karne ng leopard na ito, sila ay nagulat, sabi nila karne ng leopard, oo masaya namin tatanggapin ang iyong imbitasyon, sila ay nasa bahay na ni Li Nianfan dumating si Xiaobai sabi niya maligayang pagdating sa bahay master. Sila ay biglang nagulat at sumigaw sila na spiritual robot, sabi ni Li Nianfan hindi ito spiritual robot, maliit na trick lang ito, ang eksena na ito, kailangan bang i-explain ko ang maliit na trick na ito sa tuwing dumating ang mga bisita?
Pumasok na kayo, maligayang pagdating, sambit ni Lu Shuang senior brother. Sabi ni Lu Hao alam ko sasabihin mo, kung sinabi ni senior ang spiritual robot na may spiritual intelligence na isang maliit na trick kaya ang spiritual intelligence ay isang maliit na trick sa mata ng isang big shot na tulad ng senior, sila ay nakapasok at nakaupo, hindi lang yan kundi lahat ng iba sa bahay na ito, ang sobrang perpeksyon na ito ng square at ng bilog, sahig na ito, na mas makinis pa sa bronze mirror, at ang upuan ay malambot. Sabi nila ito ba ang mundong ng mga big shot? At gumagabi na, at sabi ni Li Nianfan karaniwan akong nakatira sa malayong lugar, at bilang bihirang may bisita, hindi mo kailangan maging sobrang formal, ay trato mo na lang sariling bahay, sabi ni Lu Hao salamat Mister Li ang bahay na ito, totoo, medyo marangya, kahit ang decoration, sa isip ni Li Nianfan lahat dapat nakaka-impressed kayo ito ang interior design mula sa Mortal Realm. Kahit ang mga cultivator na katulad mo ay hindi pa nakikita ng sobrang moderno sa buhay mo. Si Chinzu ay may tinuturo sabi niya Ginoo Li may itanong ako, pwede ba magtanong ano ba ito? Ang dalawa ay tumingin kay Chinzu, sabi ni Lu Hao si Chinzu ay nagtanong gusto ko lang itanong, sabi ni Lu Shuang ano ba ang bagay na yan? Sinagot ni Li Nianfan ang tanong ni Chinzu sabi niya ito ay isang air purifier humidifier ito ay teknolohiya lang para dalisan at freshen ang hangin. Si Chinzu ay sumigaw sabi niya hindi lang, ito fresh air ito ay, ipapatuloy na sana ang sinabi ni Chinzu pero, sabi ni Lu Hao ops accidental akong nahulog, si Chinzu ay nagulat sabi niya paano ka naman nahulog kung nakaupo ka lang, senior brother. Bumangon si Lu Hao at iba na ang mukha ni Lu Hao sambit niya baliw ka ba? Binalaan na tayo ng Panginoong Aso noon na tratuhin siya na parang ordinaryong tao para makaranas siya ng ordinaryong buhay kaya kailangan natin siya na mortal, sabi ni Chinzu kung ang sabi niya ay para freshen ang hangin, hayaan na, fresh up the air, oo hindi ako naging maingat, sabi ni Li Nianfan Ginoo Chin ano sinabi mo? Si Chinzu sambit niya wala sinabi ko lang, ang sariwa ng hangin dito nagpapaliwanag itong kung bakit. Sabi ni Li Nianfan yan hindi lang yan ang aking tubig dito ay malinis din ang water purifier pindutin ang button dito. At nilagay ni Li Nianfan ang tubig sa tasa, sabi ng tatlo ito, ito ay, sabi ni Chinzu espiritual na tubig, si Lu Hao naman ay spiritual chi, Lu Shuang naman ay spiritual elixir lang, si Li Nianfan ay lumabas sabi niya sa tatlo ay buti naman guys nagustuhan niyo pupunta ako sa backyard para magluto. Kung gusto magdagdag ng kape mangyaring tulungan ang inyong sarili. Sabi ni Lu Hao ay salamat Mister Li. Lumabas si Li Nianfan at sarado na ang pinto. Sabi ni Chinzu ay muntik na yun ngayon lang ako sobrang walang ingat. Sabi ni Lu Hao sa tingin ko may isang pambihirang expert. Sabi ni Lu Shuang Kuya Chinzu pansin ko kung I-provoke mo ang ekspertong na ito.
talagang hindi kita paprotektahan. Nag-uusap silang tatlo pero si Chinzu ay tumayo habang sumasalita si Lu Hao sambit niya makinig mabuti, Chinzu kung magiging kaibigan natin siya, ito ang pinakamalaking blessing sa ating buhay, kahit mukhang mabuting tao ang eksperto na ito pero, hindi namin maaaring, sabi ni Chinzu ano ito, habang humawak ng scroll, biglang nagulat si Lu Hao sinigawan niya si Chinzu hoy ngayon lang ba hindi mo ako nakinig? Huwag kang humawak ng mga bagay ng eksperto ng walang permisyon, kumalma ka senior brother, dahil ipinagawa ako ng senior brother ko hindi ako magpapala, itinapon ang scroll na ito dito, parang isang itinapon na bagay, sabi ni Lu Hao pero dapat mag-ingat ka, sabi ni Chinzu bakit hindi natin buksan at tignan, sabi ni Lu Hao Chinzu paano mo naman naisip yun, ito ba ang dapat gawin ng isang cultivator? At habang binuksan nila at nanginginig ang kamay, sabi niya okay pero mag-ingat, si Chinzu ay masaya, at si Lu Hao naman ay pumipikit mata niya si Lu Shuang ay nanginginig, minulat niya ang kanyang mata at nakita ni Lu Hao ang isang tao sa bangka parang siya ay napunta sa scroll, at lumingon ang tao sa kanya at binunot niya ang espada at tumalon sa bangka, at sumugod na sa kanya parang nahati siya sa espada, sabi ni Lu Hao sword intent, may isang sword intent sa painting na ito, at tinatawag siya na senior brother, siya ay natulala at tinatawag siya ulit ng senior brother Lu Hao, sabi ni Lu Shuang anong problema mo, biglang nawala ka sa pag-iisip, sabi ni Lu Hao okay lang ako, ito lang, sa likod naman ay si Chinzu sambit niya mag-ingat sa painting, sabi ni Lu Hao isang sulyap lang, at dinala ako sa painting, damdamin ng kawalan pagyabang, kawalan ng takot, at desperasyon sa loob ko, si Lu Shuang naman sambit niya pumunta sa duel ang isang swordsman sa Mino sa ibang lalaki na sa kabilang ng ilog, nang mabuti na nasa bahay ako, isang hugot lang ako tumagos ito naramdaman ko din ang sword intent sa painting na ito, si Chinzu naman ay nagtataka kung ano pinagsasabi nila, sumigaw si Lu Shuang sambit niya ganyan ang kapangyarihan sword intent, hindi mo ba naramdaman? Paano matawag ang sarili mo na mga disipulo ng Wangjian Immortal Sect? Tinapik ni Lu Hao si Chinzu sambit niya ang mga disipulo ng Wangjian Immortal Sect ay cultivates ng mga sword technique at kaya sensitibo namin sa sword intent hindi mabuting mag-aral si Chinzu, kaya normal na siya maging mababaan. Sabi ni Chinzu ako hindi mabuting mag-aral pero may theoretical results ay mas maganda pa kaysa sa sayo guys. Sabi ni Lu Shuang nagtataka ako bakit si Mister Li tinapon ang ganitong yaman, at sa likod ni Lu Shuang ay si Li Nianfan. Sambit ni Li Nianfan kinakausap mo ba ako? Sabi nila Mister Li. Si Lu Hao ay yumuko at gumalang sambit niya ikinalulungkot namin na hawakan ang iyong mga bagay ng walang pahintulot huwag mangyaring maging masama. Si Li Nianfan sambit niya o yan, yan ang aking mga drawing sketch.
na itinapon ko, casual ko ay draw kaya simple sketch lang ito at hindi naman ito represent sa tunay na level ko. Sila ay nagtataka sabi nila sabi mo lang ay sambit ni Chinzu si Mister Lee galit na ba, simple sketch, at biglang nagulat sila sabi nila isang simple sketch lamang na maraming sword intent gaano siya may kakayahan. Si Chinzu sambit niya ano ang dapat kong gawin kung si Mister Lee ay galit. Si Lu Hao ay gumalang at nanginginig na at may luha sa mata habang sumasalita, well dahil simple sketch lang ito. Ginoo Lee please patawarin mo ako sa pagtatanong ngunit iniisip ko kung maaari ibigay mo sa amin ang drawing mo na ito. Si Li Nianfan ay masaya sabi niya maaaring ito ay gusto niyo, kung nagustuhan niyo guys kunin niyo, well normal sketch lang yan na itinapon ko kaya hindi mo na humingi ng patawaran sa pagtatanong, medyo nakakahiya. Nakumula ng tinuruan ng system mag-draw, wala pang nakakalike sa mga drawing ko, kaya ganitong feeling kapag may nakagusto sa iyong, hindi pa tapos si Li Nianfan sa pagsasalita, pero biglang lang yumoko at gumalang ang tatlo kay Li Nianfan, si Lu Hao sambit niya salamat Master Li, si Li Nianfan naman ay nagulat bigla. Si Lu Hao ay sumigaw kay Lu Shuang hindi pa huli, dagdag pa niya agad naming ipapadala ang pagpipinta pabalik sa aming master kung sakaling may isang hindi inaasahang mangyayari. Si Li Nianfan ay nagtataka sambit niya hindi inaasahang natatakot ka ba na ibabalik ko ang aking salita? Sabi ni Lu Hao hahaha Mister Li, ako ay nag-joke lamang. Sinigawan ni Lu Hao si Lu Shuang ang paintang ay ilayo muna. Si Lu Hao ay gumalang kay Li Nianfan sambit niya Mister Li aalis na kami. Hindi ko malilimutan ang dakilang kabaitan na ito. Naniniwala ako na ang aking cultivation ay tiyak na mapapabuti mula sa pakikipagtagpo ngayon sa susunod na pagkakataon. Nais naming mag-host, Mister Lee sa susunod na oras upang ipakita ang aming paghingi ng tawad. Umalis na ang tatlo at si Li Nianfan ay tinignan niya lang ang tatlo na umaalis. Sambit niya habang nakatingin sa taas ito ba ang walang immortal cultivation? Inililigtas nila sinanan ngunit hindi nais ang anumang bagay na bumalik. Isang simpleng pagpipinta, habang hinahawakan niya si Blackie sambit niya kung ikukumpara sa kanila, talagang mas mababa ako, hindi nakakagulat na sinasabi ng system na wala akong talento upang cultivate immortality. Tama ba Blackie? Si Blackie ay tumingin lang, dagdag niya gusto ko talagang maging bayani at tulungan ang mundo. Si Blackie naman ay tumahol, at may lumalakad nagsalita ang isa sambit niya Shiyu sigurado ka ba na hindi ka pangangarap? Sambit ni Lu Xiu ako ay sigurado na ito ay hindi isang panaginip, talagang bakit hindi ka naniniwala sa akin, kung hindi para sa tulong ng eksperto pagkatapos, kung breakthrough at itayo ang pundasyon, hindi ito maaaring peke. Ang kinakausap pala ni Lu Xiu ay kanyang ina. Dito na matatapos ang recap ko, salamat.